Ghost and Demons Real Encounter. Well, kung ready kang panoorin ang mga ganitong kababalaghan, ay tara! Nararamdaman mo rin ba na tila ba may nagmamasid sa'yo sa kadiliman, lalong-lalo na sa kakahuyan? Well, ito ang patunay na dapat kang magtabi-tabi po at mag-ingat. Ito ay nakunan ng isang lalaking mag-isang nagkakamping sa kakahuyan nang makarinig siya ng strange noises sa paligid. Agad niyang hinanap ang pinagmumulan nito at ligid sa kanyang kaalaman ay isa pala itong maling pagkakamaling gagawin niya. Habang naglalakad siya ay rinig na rinig nito ang ingay. Dito ay makikita na nga niya ang isang babaeng nakasuot ng puti at may mahabang buhok. Sa sobrang takot ay agad na tumakbo ang lalaki makalayo lamang sa imahe. Nag-viral ang footage nito at naniniwala ang mga nakapanood nito na isa itong multo ng babae o isang white lady. Ikaw, kamulti, ano sa palagay mo? Isa kaya itong real ghost caught on camera? Ang video ito ay recorded mismo dito sa Pilipinas kung saan ang babaeng ito ay natutulog nang bigla siyang magising 1 a.m. Naalimpungatan siya sa malalakas na katok sa pintuan at tila ba may nagpupumilit pumasok at nagsisisigaw.
Nagulat ito sa mga naririnig dahil tila ba may gustong pumasok sa loob ng bahay niya. Kaya naman marahan siyang naglakad at sinilip ito mula sa bintana. Di kalaunan ay tumigil rin ito, pero ang inaakala niya ang pagtigil ng babae ay muling mangyayari. 1 a.m. ulit ng madaling araw nang muli na naman itong nagbalik. Muli na naman bumalik ang mga katok at dito nagpasya na nga siyang buksan ang pintuan, pero nagdalawang isip siya na baka pag nabuksan niya ito ay may mangyaring masama sa kanya. Ang ganitong setup ng gabi ay paulit-ulit niyang nararanasan. One particular night again, na muli na naman itong kumatok sa pintuan niya. Naglakas loob na nga siyang buksan ito at ang makikita niya ay talagang creepy. Napamura siya sa takot. Buti na lamang ay agad niyang naisara ang pintuan. Pero sino ang matandang babae na ito na nakasuot ng itim na tila kuba pa? Ayon pa rito ay tumawag daw ito ng pulis upang report ang pangyayari, pero hindi na nakita pa ang misteryosong matanda. Kung totoo man ito o hindi ay isa lamang ang malinaw. Huwag mo nga hayaang nakabukas ang pintuan at baka merong pumasok sa'yo na hindi mo inaasahan. Ang video ito ay nai-record pa noong early 2000, pero nakapangingilabot ang laman nito kung saan isang lalaki ay nagka-camping nang all of the sudden ay bigla siyang hinabol ng isang creepy figure. Nakasuot ito ng itim na damit at may nakakatakot na mukha at tila ba mahaba pa ang kuko nito.
Dahil sa short clip lamang din ito ay mananatili na lamang itong misteryo. So ano kaya ito, kamulti? Ang pamilyang ito ay nakakaranas ng extreme paranormal activities sa loob ng bahay nila. Araw-araw silang hindi matahimik dahil tila pa pinaglalaruan sila nito. Naniniwala ang may-ari ng bahay na maaaring ang nagpaparamdam sa kanila ay espiritu na galing sa isang ancient church na binisita nito na sumunod na sa kanya. Kaya upang patunayan ito at ma-record ang mga pangyayari ay naglagay sila ng multiple camera sa paligid ng bahay. Ito ang mga ilan sa nakunan nila.
Damn, that's crazy. Oh my god, she's nuh-uh. Are you serious? Dude, what the? Oh wow, she's fucked up for that. Dude, she is really fucked up for that. Fucked up for that. Dude, I can't believe you're telling me this shit right now. Oh my god. You need to be careful around here. No, I'm dead serious. What the fuck? What the fuck? Dude. This fucking ghost is fucking with me again. Yeah, it's fucking with us again. Can you? Oh my god. No, hell no. The fucking cross looked over again. I'm dead ass fucking serious. No, I'm done. I'm done.
Habang nakahiga ang asawa nito ay hindi nito napansin ang rocking chair na gumagalaw ng kusa. Maya't maya pa ay ang cross naman sa pader ang siyang bumaliktad. Di pa nagtagal ay ang pintuan naman ang nagsara ng kusa na siyang ikinatakot ng babae. Naalarma ang babae kaya agad siyang tumayo at kinuha ang anak nito upang makaalis sa loob ng kwarto. Pero hindi pa rito nagtatapos dahil sa susunod na araw ay sa living room naman magpaparamdam ang entity.
No, it's okay. Yeah, I don't think we have to blurry ahead.
Guys, I think we should probably go to the restroom.
Absolutely.
It's starting to get weird in here. Just now.
Leave us alone! Oh my gosh! Guys, this way, this way.
Habang masayang naglalaro ang mga bata sa living room ay bigla na namang bumaliktad ang krus sa pader. Maya't maya pa ay biglang namatay ang TV at dito na nga biglang nag-slide ang nilalaro nila ng kusa. Sa takot ay nagtakbuhan na nga sila makalayo lamang sa kung anong entity ang gumagambala sa kanila. Kung ano man ang entity ito ay tila ba interesado ito sa ina ng mga bata.
What is wrong? Dude, leave us alone! Leave us alone.
Habang mag-isa ito sa kusina at buhat-buhat ang anak ay bigla namang nagsihulugan ng mga manikang nakapatong sa milalagyan ng bata. Maya't maya pa isang bagay na ang tumilapon at dito na nga siya agad na umalis dahil tila ba nagiging agresibo na ito. Nang aalis na nga siya ay biglang nagsara ang pintuan at tila ba ayaw siyang padaanin sa lugar na yon. So ano kaya ang mga nangyayari, kamulti? Totoo kayang may masamang espiritu o entity na gumagambala na sa kanila? Gusto kaya silang paalisin ito o may iba itong pakay? Ano sa palagay mo? Let me know in the comment section, kamulti. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang babaeng ito ay makakaranas ng makapanindig balahibo at kakatuwang pangyayaring hindi-hindi niya maipaliliwanag.
And yes, my fan is on. That's why you see it blowing, but what the hell? Why is it wrinkling like that? <clears throat> And then that looked like a face.
Tila ba may gumagalaw ng kurtina mula sa likuran nito. Ngunit sa una ay nagtaka ang babae dahil maaaring hangin lamang ito. Pero habang tumatagal ay tingnan mong maigi ang nangyayari. Unti-unting nagkakaroon ng mga kamay at di na nga nagtagal ay isang itsura o mukha ang bumakat rito. Naglakas loob na nga siyang tumayo upang hawiin ito pero nang mahawi na ito ay walang ano o sino man ang nasa likuran ng kurtina. But, ano sa palagay mo, kamulti? Is it real or just an elaborate hoax lamang? Ang lalaking ito ay naka-encounter ng demon-like entity sa loob ng isang haunted abandoned house. Huwag kang kukurap, kamulti.
Стопудово. Неужели здесь?
Habang sinusuyo nito ang abandoned haunted house, ay nakita ito ng isang pintuan sa sahig. Pero bago pa man niya ito tuluyang mabuksan, ay nakareceive na siya ng message mula sa EMF detector at nagsasabing, "I am here."
Я здесь.
Кто ты?
Nakakarinig na rin siya ng mga katok at kalabog sa paligid.
Блин, там тоже что-то было, стучало.
Nag-uumpisa nga siyang kilabutan at sa kabilang kwarto ay ito ang makukunan ng stationary camera. Isa namang pintuan na nakuna nagbubukas sara at muli nakareceive ang EMF detector ng "It's too late." At dito na nga namatay ang ilaw.
Слишком поздно.
Ответь. Ребят, короче, там, походу, все отключилось. По ГФу так больше не ответил.
So ano sa tingin mo ang nakunan niya, kamulti? Totoo kaya itong multo o demonyo? O gawa-gawa lamang? Ikaw na humusga. Ang footage na ito ay na-record ng isang CCTV sa isang madilim na driveway. Unang makikita ang isang bilog na bagay na tumilapon at maya't maya ay isang bola naman ang muling natilapon. At hindi na nga nagtagal ay makikita ang isang upuan na lumabas at nagpagalaw-galaw bago tuluyang tumilapon kasama ng mga bola. Hindi pa rito nagtatapos dahil muli isa na namang chair ang tumilapon palabas. Matapos ang tumilapon ng lamesa ay maya't maya pa ay isang dark figure ang makikitang nagpakita sa camera. So ano sa palagay mo ito, Multi? Totoo kaya ito? O pawang gawa-gawa lamang? Ang lalaking ito mula sa YouTube channel na Donnie Drunkard ay naka-encounter ng unexpected event during paranormal investigation. Di umano ay sinundan siya ng isang malevolent spirit sa bahay nito at ayon pa sa kanya ay araw-araw na siyang ginagambala ng espiritu. Sa isang video pa nito ay sinabi pa niyang pisikal na siyang inaatake ng entity. Bigla na lamang siya nakaramdam ng sampal sa mukha nito. Sa pangangamba ay nanatili na lamang siya sa kwarto niya kasama ang aso nito upang maiwasan pa ang entity. Pero mukhang hindi siya tatantanan nito.
Are you okay? You okay? Thank you. You're a good boy. Yeah, I know. Yeah, I know. Tough guy, eh? You wait here. Yeah, I'll be there. Okay? I'll be right back. Come right back.
Nang makakuha nga siya ng lakas ng loob ay nagpasya siyang lumabas upang tingnan at i-check ito. At nang nasa hallway siya ay kitang-kita nito ang paggalaw ng chandelier. Maya't maya pa ay narinig naman nito ang washing machine na tila ba tinatapik na kung anong bagay. Di umano ay nagsisibukas sara din daw ang mga pintuan at hindi pa riyan dahil wala siyang kalam-alam na may makukuha ng static camera sa isa pang silid ng bahay na talagang nakapangingilabot. Habang nasa loob ng kwarto nito si Mark at nagpapahinga dahil sa takot ay biglang nakunan ng kamera ang isang black ominous figure na lumipad mula sa kisame. So ito kaya ang sinasabi ni Mark na espiritu o entity sumunod sa kanya. Ito rin kaya ang nananakit sa kanya? Ano sa palagay mo, kamulti? May idea ka ba sa black figure na ito?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.